Kaugnay po ng balitang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si Attorney Harry Roque, ang abogado ng ilan sa mga biktima ng Maguindanao Massacre. Attorney Roque, magandang umaga po. Si Mariz Umali po ito.
Ay, magandang umaga, Maris.
Hmm. Attorney, ano pong implikasyon ng pakikipag-areglo ng uh, labing apat na pamilya ng mga biktima sa pamilya Ampatuan?
Well, Maris, unang-una lilinawin ko, no? Hindi naman po natuloy yung pag-aareglo, no? Hindi po uh, natuloy dahil yung binigyan ng otoridad para makipag-usap sa mga Ampatuan ay siya mismo ay napatay din, no? At uh, siyempre yung kondisyon na hinihingi rin na idiin si Toto Mangudadatu, medyo nahihirapan tanggapin yun ng mga biktima, no? So hindi natuloy ang kasunduan, bagamat ito po yung kauna-unahang pagkakataon na talagang pumasok sa kasunduan itong mga biktima, no? At ito po ay dahilan kung bakit binubuhay namin muli yung usapin ng kompensasyon, no?
Mm-hmm.
Dahil malinaw naman po sa karapatang pantao na kapag uh, ang gobyerno mismo ay lumabag sa karapatang mabuhay, eh meron pong obligasyon talaga na magbayad ng uh, obligasyon sa mga biktima, no? Bukod pa po ito doon sa obligasyon na kinakailangan na bigyan sila ng remedyo na sang-ayon sa batas ng uh, Pilipinas.
<clears throat> Uh, attorney, uh, gusto ko lang pong linawin. Talagang nakausap nyo yung mga kinatawan ng labing apat na pamilya na ito at sila mismo ay nagsasabi na hindi talaga natuloy. Kasi I understand from yesterday's report, eh kayo po ay hindi nyo po, hindi nyo po raw alam na may ganitong kasunduan na nang, nang nangyayari. So ibig sabihin ngayon, nakausap nyo na mismo yung mga kinatawan ng mga pamilyang ito na nakipag-areglo di umano at uh, sinasabi nila sa inyo na hindi talaga natuloy.
Well, ang nangyari talaga ay pumasok sila, binigyan nila ng otoridad yung isang tao na makipag-usap.
Mm-hmm.
Pero wala pong nangyari doon sa otoridad na yon, no? At yan po yung aking linilinaw ngayon, no?
Mm-hmm.
Pero bagamat walang uh, areglo na nangyari, eh nakakabahala po, no? Dahil nga sa kauna-unahang pagkakataon, eh pinirmahan pa rin nila yung otoridad para doon sa tao na yon na ma- makipag-usap tungkol sa isang areglo, no? At uh, siguro, tanging Panginoon na nagsabing hindi dapat matuloy yan dahil yung tao nga yun ay napatay din, no? Pero itong dahilan kung bakit nga malinaw na parang nawawalan ng pag-asa ating mga biktima, sinasabi nila na napakatagal ang proseso at saka dahil ang nawala sa kanilang uh, uh, piling ay yung mga taong bumubuhay sa kanila, eh saan din sila pupunta para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi naman kami humihingi ng uh, abuloy, no?
So, at
Kung hindi, kami uh, humihingi na tugunan ng gobyerno yung kanyang obligasyon na magbigay ng kompensasyon dahil malinaw na malinaw naman itong obligasyon nito sa larangan ng karapatang pantao.
ibig sabihin, attorney, uh, dahil uh, sinasabi po ng mga pamilyang ito na talagang nawawala na sila ng pag-asa doon sa justice system natin, sa tingin nyo, sapat ito para talagang maisip nila o gawin nila yung uh, unang hakbang para makipag-areglo dito sa uh, pamilya na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa kanilang mga pamilya?
Well, ako po'y hindi handa na Kliyente, no? At uh, uulitin ko po, ito naman po ay nangyari na hindi po nila sa akin sinabi at ang pagkabilin-bilin sa kanila ay wag nang sabihin talaga lalong-lalo na sa akin, no? Pero sa akin, intindihin na lang po natin ang kahirapan na hinaharap ng mga biktima. At hindi naman po mga biktima lang na Maguindanao Massacre ang may ganitong uh, uh, kondisyon, no? Lahat po ng biktima sa paglabag ng uh, karapatang mabuhay sa Pilipinas ay may ganitong problema. Ganito rin po ang dinadanas na problema ng pamilya, kaanak ni Doc Gerry Ortega, yung, uh, at uh, yung iba pang mga naging biktima ng extralegal killing.
Attorney, ano ang kasiguruhan na pagkatapos po nitong ah, pangyayaring ito ay ah, hindi na mangyayari pa yung pakikipag-areglo o may posibilidad ba na ah, baka meron pa rin doon sa mga ilang pamilya na ito na ituloy pa rin yung pakikipag-areglo sa pamilya Ampatuan?
Well, kaya nga po, uh, lilipad ako bukas para makipag-ugnayan dun sa aking mga kliyente, no, para linawin na malabo na talaga yung usapin ng areglo dahil tapos na sila magtestigo sa korte. Hindi naman kasi isang krimen na po pwedeng areglohin ng murder, no? Hindi gaya ng crime ng rape. Kung maalala nyo, yung Nicole na nagreklamo siya na ginahasa siya ng isang Amerikano, nagkaroon ng areglo kasi yung rape, eh po pwede talagang areglohin, no?
Mhm. Mhm.
Hindi po ganyan ang kaso ng uh, murder, kaya bagamat nais nilang umasa sa isang areglo, ay tanggalin na sa, sa isipan nila yan, no? At ngayon nga, ang aking pangako sa kanila ay kakalampagin pa rin natin ng gobyerno para tugunan yung obligasyon na magbayad na ng kompensasyon.
Mhm. Mhm. At hindi basta-basta murder dahil nga po limampu't walo ang ah, <laughs> namatay dyan sa pangyayaring yan. Maraming salamat po, Attorney Harry Roque.
Opo.
Patuloy po kaming makikibalita sa inyo. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po at maraming salamat din.